Sunugin niya.
Ang gamit ni Mami! Yaya! Sewing machine ni Mami! Yaya! Yaya, tama na! Ba't mo ginawa yun? Ah, ang gamit ni Mami yan!
Bakit hindi, Bea? Di ba winasak mo lang naman din yung gamit ko?
Bakit? Bakit yan ba? Importante kay Mami yan! Importante sa akin yan! Bakit yan ba pinagdidiskitan mo?
I told you I could be a monster, Bea. Hinamon mo ko? Pinagbigyan lang kita. And beside, bulok naman na yung sewing machine na yan. It looks so cheap. It doesn't look good in my house.
Demonyo ka, Sharon! Walang iya ka!
Ano, susugod ka? Anong gusto mong gawin? Saktan ako? Gusto mo akong sampalin, no? Sige, gawin mo!
Bitawan mo ako!
Sige, gawin mo! Tignan natin kung ano sasabihin ng daddy mo. Sige!
Bea? Bea? Ano nangyari dito? Ha? Bea? Baby, what's going on? Huh?
Wala. Yung sewing machine lang ni Mami, oh. Yung asawa mo. Sinunog niya ang pinaka-importanteng memory ni Mami sa akin. Intindihan mo? Tama ba yun? Tama pa rin ba? Napagbigyan kong demonyong yan? Tama? Oh, sige, tama, tama, tama. Tama na, tama.
What did you do?